Ngayong araw, busy na naman kami at magtatabas kami ng mga damo dito sa aming garden at mangunguha kami ng compost, soil, at maglinis na din ng kisame dito sa loob ng bahay. Weekend na naman at kapag weekend walang trabaho si asawa, dito kami natutulog sa bahay para mas maaga kaming makakapagtrabaho sa mga gawain dito. Matagal ko na nga gustong ikat itong napakahaba na ng mga dahon sa bushes na ito dito sa aming garden. Ang gusto ko nga sana ay tanggalin na ito pero sabi ni asawa mas maganda kung i-groom na lang ito namin. Madami pa talaga ang kailangan namin gawin dito. Kapag talaga malaki ang garden ay nako, madami ka din kailangan gawin. Yang nakikita nyo na may maliit na bahay-bahay dyan sa gilid, kailangan din namin yang alisin. Kasali pa din yan sa property. At medyo luma na nga ito, hindi ko alam kung ano yung ginawa ng dating may-ari siguro. Nilagyan ng mga gamit dahil maliliit lang kasi ito na parang bahay-bahay. At I think matagal na din na hindi nagamit dahil yung iba nga ay nasisira na. Kaya soon, kailangan namin yung i-remove. Dahil sayang naman yung space na na-occupy dyan tapos hindi nagamit. Gagamitin ko kasi yung space na lagyan ko ng aking greenhouse. Maganda nga yung panahon ngayon and while visiting dito sa garden, nag-bloom na pala itong mga bulaklak. Hindi ko alam kung anong pangalan nito pero napakaganda din niya. Pero super dami na din ito at napakalabong na. Fast forward, hindi ko na natapos yung pagputol ng mga dahon doon sa bahay dahil nandito na naman kami sa apartment dahil kailangan namin na maglinis din dito. Hanggang ngayon nga ay meron pa kami apartment at mag-e-end yung kontrata namin by the end of July. And every summer dito sa garden, kailangan talaga namin na magtrabaho at maglinis dito. Dito nga sa apartment na nirerentahan namin, hindi kasali yung garden work. Sabi na bayaran namin every month. Kaya naman, kailangan namin itong gawin. Isa din nga sa reason kaya nagsusumikap talaga kami na lumipat ng sariling bahay dahil sobrang mahal talaga nitong apartment na tinitirahan namin at ayan, madami pa kaming kailangan trabahuin at malaki pa naman ang garden dito. Matatanda na din yung mga kasamahan namin na naninirahan dito sa apartment kaya kami talaga ang nakatoka na mag-cut nitong mga hedges. Tapos hindi mo lang yan kailangan i-cut, kailangan mo pang kolektahin yung mga dahon na nalalaglag dyan at kinukolekta yan ng mga garbage truck dito sa Germany. Hindi yan pwede na hahayaan mo lang yan dyan sa lupa na malanta. At kailangan din talaga dito na well-maintained yung mga garden. Hindi yan pwede na hahayaan mo lang na dumami at lumabong yung mga dahon dahil kapag hindi mo yan ma-maintain at gumapang na yan sa kapitbahay, and if they get to report you in the city government, ay nako, mas mahal yung multa. Kaya hindi lang pwede na putulin mo yung mga dahon na mahahaba dyan. Kailangan mo din kunin yung mga pinutol mo at ilagay dyan sa garbage bins at hindi din yan pwede na itatapon mo lang kahit saan. And if you are living here, makikita mo talaga na very responsible yung mga homeowners dito. Kaya nga usually makikita mo sa mga bahay-bahay na sobrang gaganda ng mga bahay nila, pati na din ang kanilang mga garden.
So nandito kami ngayon sa isang field dito malapit sa aming bahay dahil kailangan namin ng compost. So meron kasi silang compost dito tapos ibinebenta nila for 10 liter. Yan.
10 liter, 1 euro.
Dito nga din sa Germany, madami ang mga honesty store. Yung may bibilhin ka tapos ihuhulog mo lang yung iyong bayad dyan. Nandito kasi ito sa gitna ng field at wala masyadong bahay dito at I'm sure malayo din yung may-ari nito. Bibili nga kami ng compost dahil medyo cheaper yung price dito kaysa bibili ka sa garden center. Late ko na nga ito nakita at nakabili na kami nung nakaraan ng napakamahal na compost soil doon sa garden center. Yun nga ang ginamit ko doon sa mga unang naitanim ko ng mga gulay. At dahil madami pa akong mga gulay na gustong itanim, kaya ayan, dito na kami mangunguha at napakaganda ng soil dito. Tinatanong nyo, pati soil pala dyan binibili. This is not just a soil, this is a compost soil. And it takes 1 to 2 years din bago nila ito naibenta. Meron na din itong nakahalo na animal manure at iba pang klaseng compost na nanggagaling sa field. At mas cheaper din siya kaysa doon ka bibili sa garden center, kaya lang mas matrabaho nga din dahil ikaw lang din yung kukuha dyan. Kaya ayan, nagdala kami ng balde at saka pala dito. Isang balde, we can put 10 liter soil. And of course, binibilang din namin yan kung ilang balde na yung nakuha namin dahil wala talagang may-ari na magbabantay sa'yo kung ilang balde na yung nakuha mo. Pero honest naman yung mga tao dito, they give talaga yung exact amount kung ilan lang yung mga nakuhang soil dito. Ito nga ay nakakuha kami ng 200 liter na soil. Maganda talaga yung compost soil na gamitin kapag mag-garden ka. Kaya sa mga kaibigan natin dyan na gustong mag-garden, simulan nyo na ngayon pa ang magawa ng compost. Tingnan nyo naman may mga kahoy and sticks dyan sa gilid. So yan yung piniprepare nila. And soon kapag ma-decompose na yan, will become compost soil. At yun na yung ibebenta nila. Ito na nga at umuulan na kaya uuwi na kami. Gusto ko pa nga nadagdagan yung mga soil na kinuha namin. Pero babalik na lang kami sa susunod na araw kapag maganda na yung panahon. At ayan, bago tayo aalis, magbayad muna tayo nung ating nabili na soil. Nakakuha nga kami ng 200 liters, tapos every 10 liters is 1 euro. So magbabayad ako dyan ng 20 euro. At ihuhulog lang natin yung pera dyan sa kanilang cashier or dito sa metal na may butas. Dahil walang nagbabantay dito na kukuha ng iyong bayad. Pagdating naman namin sa bahay, dahil umuulan nga at hindi kami makapagtrabaho sa labas, kaya ayan, dito na naman kami maglilinis sa loob ng bahay. Ganyan talaga yung routine namin dito after magtrabaho sa garden. Kapag naman matapos sa garden, dito naman sa loob ng bahay. Ngayon nga, ililinisin namin itong kisame namin at imamap namin ito dahil plano kasi namin na pipinturahan din namin ito. Medyo madumi nga ito at maalikabok pa, kaya ayan, kailangan talaga imap. Si asawa na nga yung unang nagmap dyan dahil hindi talaga maganda yung pakiramdam ko. Siguro sa dami ng ginawa ko earlier at napakainit pa, tapos naulanan kami nung nagkuha kami ng lupa. Pero kahit masakit yung aking ulo, tinulungan ko na din siyang maglinis dahil parang hindi ako kontento <laughs> doon sa paglilinis niya. Nakakangawit din talaga sa kamay, pati na din sa ulo ang Linis nitong kisame. Kahit nga lang ginamitan pa ito ng mop, pero kailangan talaga namin itong linisin.
At
Tingnan nyo naman kung gaano kadumi ito. Matagal nga din siguro itong hindi nalinis. So ang plano namin is pinturahan din namin ito ng puti katulad ng wall dito sa living room din para puti ito lahat dito.
Schlafen?
No.
Num num?
No.
What do you want? Playing?
No.
Everything is no.
<laughs> No.
Kiss.
No.
At yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Bye!